Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Payagan po si TITO MANNY VLOG na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng away.
Yun po, no, marami po ang nagtataka, no, kung bakit na hindi sinasama ni Kalingap Jomar itong si Carla doon po sa kanyang pagbablog sa Cebu. Ano, napakaganda pa naman ng Cebu, ano po, at talaga nga namang si Kalingap Jomar ay naandoon sa maraming bulaklak. Ano, pero bakit wala si Carla? Ano po, marami po ang naghahanap kay Carla. Yun po ay may dahilan. Papanoorin po natin yung video. Ano po, at malalaman po natin kung ano po yung dahilan. Pero bago po yan, ako muna po ay bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia at yung mga kasamahan ko po sa Karepa. Ganun din po yung Team Views at yung mga Kalinga partner na charity vlogger. Ito po yung video, no, na kung saan ay ito yung dahilan, ano po, kung bakit hindi isinasama ni Kalingap Rab si Carla doon po sa kanyang pagbablog sa Cebu. Ano po. At ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Val Santos Matubang. O, ito po yung video.
Vlog or thumbnail lang itong ginawa nila. Alam, may vlog ka. Lagot ka. Hindi mo yan scout. <laughs> Hindi ko alam ha. Kung siya po ay nagpaalam kay Kalingap Rab. <clears throat> Bakit matulad sa mga nangyari po pag ganito? <clears throat> Binablog ang hindi scout. <laughs> Yari ka dito. Akala ko thumbnail lang po. Oh. Kasi alam niyo po yung ating rules. Scout mo, vlog mo, content mo. Meron pala siyang vlog doon. Akala ko ginagawa po ng gayan, pag may vlog, pinapasa kay Kalingap Rab. <clears throat> At doon ina-upload sa kanyang, pwede na palang mag-upload si Jomar kay Carla. Check ko lang ha. Pwede ba mag-upload si Jomar kay Carla? Siya bang naka-scout niyan?
Kung sa bagay, ano sila, parehas silang vlogger. Kung parehas vlogger po, walang problema. Pero kung sino naka-scout, magpaalam pa rin siya doon. Kung siya pinagpaalam naman kay Kalingap Rab, walang problema dito. Kasi Jomar, si Carla po ay vlogger na rin ay. Okay. So, <clears throat> kung nagpaalam naman po si Jomar kay Kalingap Rab, walang problema kung nagpaalam naman. Pagbalik po ang video nila mabigay kay Kalingap Rab. So may rules tayo kasi po, no? Scout mo, vlog mo, content mo. Kasi si Carla po ay vlogger na rin eh. Once kasi na vlogger na yung isang beneficiaries, at siya po ay recognized na Kalinga partner, Kalinga vlogger, yung rules po ay mabibreak na po yon. Hindi na yon ano yung rules, hindi na angkop sa kanya. Sa ano po, beneficiaries lang po. Pero pag yung beneficiaries po ay naging vlogger na, kahit sino po.
Yun po, napanood po natin yung video, no? At yun po ay live ni Kuya Val, ano po, at doon nga ay napansin ni Kuya Val etong vlog ni Kalingap Jomar, ano, kasi nandun po sa thumbnail yung mukha ni Carla, ano, at pinanood ni Kuya Val at nandun nga po si Carla sa kanyang vlog, ano. Kasi may rules po ang Kalingap na scout mo, vlog mo. Ano po, sabi nga po ni Kuya Val ay may mali doon sa vlog ni Kalingap Jomar kasi dapat ay hindi niya po ibinablog si Carla, ano, kung wala pong pahintulot itong si Kalingap Rab, ano. Pero nung bandang huli, sabi niya po ay pareho naman daw pong vlogger itong dalawa, si Carla at saka si Kalingap Jomar. Kaya pwede naman daw po, ano, basta magpaalam lang daw po doon sa naka-scout at saka kay Kalingap Rab. Ang naka-scout po kay Carla ay si Kalingap Rab, ano po, yun po ang pagkakaalam ko kasi nadaanan po yan nila Kalingap Rab, eh, nilapitan po ni Kalingap Rab, ano po, nung nagtitinda ng kakanin, etong si Carla, ano po, at pasimula nga po noon ay talagang tuloy-tuloy na, ano, yung pagbablog kay Carla. Kaya ang pagkakaalam ko ay talagang si Kalingap Rab ang naka-scout dito. Pwede naman daw po na isama ni Kalingap Jomar etong si Carla sa kanyang pagbablog. Basta magpaalam lang daw po, ano, kay Kalingap Rab. At nakita naman po natin, ano, doon po sa vlog ni Kalingap Jomar sa Cebu ay hindi na po niya sinasama si Carla. Ano po? At marami po nagtatanong, ano, at naghahanap kung nasaan na daw. <laughs> Nasaan na daw po itong si Carla, ano? Kasi hindi na po pinapakita ni Kalingap Jomar doon sa kanyang pagbablog, ano? At napakaganda pa naman po ng mga view, ano, doon sa Cebu, ano? Nakita po natin, ano, yung bulaklak ay talagang napakaganda, ano? Pero sayang, ano, wala po si Carla doon sa kanyang vlog. Ano po? Maaaring ipakita po yan doon po sa YouTube channel ni Kalingap Rab. Ano? Pero hindi ko po sure, ano? Pero sa ano ko lang po 'yon, sa isip ko. <laughs> Sa isip ko lang, baka ganun ang mangyari. Ano po? Kaya dito ay sumusunod lang po si Kalingap Jomar sa rules, ano? Kaya anong huli ay minabuti niya na hindi na lang po isama etong si Carla sa kanyang pagbablog. Yun na nga, ano po, baka napanood niya po yung live ni Kuya Bal, ano po. Kaya hindi na po niya isinama sa kanyang pagbablog. Pero sabi po ni Kuya Bal, magpaalam lang daw po kay Kalingap Rab, eh, wala naman daw pong problema. Ano po. Kaya yun, ano, at wag po kayong magtatampo, ano, doon sa mga Jomcar. Hindi po naisama ni Kalingap Jomar etong si Carla doon po sa kanyang pagbablog sa Cebu. Marahil makikita po natin yan, baka sakali, ano, doon po sa YouTube channel ni Kalingap Rab. Ano po. Kaya yun, ano, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.